Grabing galaw to, mala Shakur Stevenson ng Pilipinas. Look at that. Wow, napakagandang body shot. So guys, panoorin natin tong uh, laban ni uh, Christian Pitt Laurente, ang isa sa rising star ng uh, boxing dito sa Pilipinas, guys. So as you can see, napakaganda ng uh, movement nito ni Christian Pitt, no? So uh, siguro soon, oh, ang ganda ng mga ano na yun, ang ganda ng counter na yun. And ang ganda rin ng ano niya, uh, no, napaka-relax lang. And uh, ang ganda uh, magbitaw ng suntok. The way he, uh, alam mo yun, mag-engage ng suntok. So relax lang and waiting for paano bumuka yung uh, ano, suntok ng kalaban. Siguro guys, after a year, makikita natin kung uh, um, ito, magiging world champion talaga tong si ano, Carl, uh, si Christian Pitt kung mahawakan lang ng magandang uh, promotion, no? So siguro wala namang ibang maganda dito sa atin kung ano eh, kundi ang M P promotion eh. Andyan yung uh, sa pakikipag uh, negotiation. Wow, ganda ng street. Street pa lang yun ah. Ganda pagka-open ng ng ano niya, pag-pick niya ng jab, then bato ng street, pasok na pasok eh, no? And dito follow up, grabe. So ayun, maganda nga ano niya dito, maganda maganda engagement niya dun eh. Kasi nag-follow up siya, then after nun, medyo buhay pa kaya distance na naman, kuha na naman ng target, ayun, good to uh, engage to the body. And tinanggal agad niya yung ano, momentum ng kalaban, no, para hindi maka ano, hindi makatama. So ang ganda ng mga galaw ni Christian Pitt. Ito kabatch ko nung mga ano to, ng amateur na to. Yung kapatid nito si Chrisander Laurente, ito lagi lagi kong nakakalaban to noon. Nakakalaban ko dito sa ano, sa uh, Batang Pinoy, Fighting for Silver. Shout out sa iyo, Chrisander Laurente, brother, kamusta diyan? So nag nagtitrain nagtitrainer na pala siya ngayon, no? So napakagaling din lahat ng mga to, lahat ng mga magkakapatid to magagaling. Yung isa naman nag-artista, so yung isa na, oh, wow, shit, grabe. Ang ganda ng body shot, ang ganda ng counter. So hindi hindi pa nga nakatapon ng ano yun, eh, hindi hindi pa na fully stretch niya yung uh, street, tumama na agad yung uh, napakagandang upper, ano. So inabangan talaga niya. Ang ganda ng sit up niya, ano. So siguro ang laki ng experience niya doon sa qualifying sa Olympic, nakapag uh, nakapag-ensayo siya sa U S, then nakapag-training uh, siya ng maganda-maganda. So napaka congratulations.